Mga hapon, mga tropa, mabuhi na nga ato mga lakatan diri. Ato na lang ni palimpyuhan ang iyang mga punuan. <clears throat> Daghan na mga buhi didto oh.
Tae.
Nang na mga stick. Mabuhi na. Na isa wala pa ni turok.
Ay ko pila ba?
<clears throat> Buhi na, buhi.
Magapuyo ko. Di naman. Nakadrive mo kung
Buhi na, mga tropa oh.
Hat! Dali ate. Balik na rin. Bukod ka.
Kilid rin siya sa dalan, mga katropa. Darang dalan diri oh. Buhi na ni diri. 400 po na diri kasaha, mga katropa, diri sa kilid sa dalan. <clears throat> Kay diri nga portion, mga katropa, 400. Katong dito sa ubos, mga tropa, 300. Ang pinakadagan niya sa nato ang gitanom dito sa taas. No. <clears throat> No. So ato na lang ni siya round dining. So palimpyohan na po nato ang palibot ani, mga tropa niya. Human na to palimpyo, mga tropa, ato na siyang paabunuhan. No. Paabunuhan na po dahil nato para manambok. Mabuhi na gid siya. Oo. <coughs> No. So kini, mga katropa, 1 month old ni siya. Oo. 1 month old ni siya nga lakatan. Kadaghan. So kini diri ni siya sa kalsada, mga katropa.
Upat niya. Mo ba nangamatay siya sa daghana.
So mo naman natin kalingawan nato karon kay wa naman tayo trabaho, retire naman ta. <clears throat> So bisihon nato atong kaugalingon diri sa atong gamay nga farm. So naa na, mga katropa. So mao to, mga katropa. So salamat sa pag <clears throat> tanaw na itong video. Sa matag video nato, salamat. So maayong hapon sa tanan, amping kanunay ug asa man mo karon. Daghang salamat.